Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon pag-uusapan natin ang mga sikreto kung paano magayuma ang lalaki sa kama. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! Ang unang sikreto, mga ka-inspired, kung paano magayuma ang lalaki sa kama is hayaan mong siya ang magtanggal ng underwear mo. Yan ang unang sikreto upang talaga namang magayuma sa iyong lalaki pagdating sa inyong labing-labing sa kama. Alam niyo mga ka-inspired, maraming paraan kung paano ang isang lalaki ma-addict sa iyo sa kama o mas lalong mababaliw sa iyo sa iyong labing-labing. Pero isa yun sa mga talaga namang totoo. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang lalaki naguhubad ng underwear mo, mas lalo siyang ginaganahan sa iyo. Kaysa naman sa talaga namang ikaw pa yung kusang gumagawa ng sarili mo ay naglalabing-labing na nga kayo. Sapagkat ka-inspired, base na rin sa pag-aaral na kapag lalaki nagtatanggal ng underwear mo, mas ramdam niya yung dominance. Mas ramdam niya yung power sa inyong dalawa sa ibabaw ng kama o sa inyong higaan. O kung saan man kayo naglalabing-labing sa kusina o sa damuhan, di ba? Alam niyo mga ka-inspired, mas effective yan, mas ramdam ng lalaki na talagang nasa kanya yung pag-power o leadership. Sabi na ba ka-inspired, pati ba naman sa labing-labing, merong power, merong leadership. Alam nyo, mas okay ang talaga mang labing-labing kapag ramdam ng babae ang kanyang pagiging feminine at mas ramdam ng isang lalaki ang kanyang pagiging masculine. Talaga naman ka-inspire yan ng tama. Hindi yung babae ang nagiging masculine sa ibabaw ng kama, tapos yung lalaki na nagiging feminine. Hindi nyo mas nai-enjoy pagka ganon. Talaga namang baliktad yun. At ang isa sa mga paraan upang lalaki mas maging dominance o dominante sa inyong labing-labing sa ibabaw ng kama ay dapat ka-inspire siya yung hinahayaan mo magtanggal ng underwear mo. Ang problema kasi sa ibang babae, masyadong mahiyain eh. O kaya naman sabihin natin ayaw nila ng ganyan. Kaya kayo na lang tatanggal ng bra mo, ng panty mo, di ba? Hayaan mo yung mister mo, hayaan mo yung partner mo, hayaan mo yung lalaking mahal mo ang siyang magtanggal ng underwear mo. Sapagkat tatanggalin niya lalo kapag siya ay init na init na. Kaya ihanda mo na yung sarili mo kapag yung kamay niya ginalaw niya na sa pagbaba ng underwear mo, siguradong lalaki talagang sabik na sa'yo. Talagang bobombahin ka na niyan. Isa yan sa mga talaga namang paraan na pwede mong talaga namang practicein o practice sa inyong labing-labing sa kama upang lalaki talaga namang magayuma sa'yo. E ka-inspired, paano magagayuma ba? Siyempre naman, maaalala niya yan. Gustong-gusto na makalaki yan yung ganyan, na siya yung parang talaga namang nagdodomina sa inyong labing-labing sa kama sa pamamagitan ng nararamdaman niya lalo kapag siya ang nagtatanggal ng underwear mo, ka-inspired.
Pangalawang sikreto kung paano magayuma ang lalaki sa kama is, minsan ikaw ang unang humawak sa ano niya. Yung pangalawa, siyempre alam niyo na ano ibig sabihin. Ikaw ang unang humawak sa kanyang ano, alaga, sa kanyang junjun, di ba? Eh, ka-inspired, bakit naman ganun? Nakakahiya naman yun. Eh, puro nahihiya ka pa eh, di ba? Part na mo naman yan. Sa ibang asawa nyo na yan, di ba? Eh, babae ako, ka-inspired. Alam nyo, mga ka-inspired, alam nyo sa mga pinakagusto ng mga lalaki yan, na pagdating sa paglalabing-labing, paminsan-minsan gusto namin yung, o gusto ng mga lalaki, yung babae naman na nag-i-initiate, o nagpapakita ng motibo, o nagpaparamdam, o nagbibigay ng signal. Di ba? Hindi yung laging lalaki na lang, di ba? Mas okay din, masaya din kami pag yung babae nagbibigay ng signal. Kaya kung ang mister mo ay talaga naman kung paminsan-minsan ay talaga namang nahihiya na rin magbigay ng signal sa'yo, baka lagi ka rin niyang inaaraw-araw o kung ano man dahilan, at gusto mo rin naman, di ba? Ikaw, isa sa mga pwede mong gawin, hawakan, ikaw yung unang humawak sa ano niya. Di ba? Siyempre alam niya na yun. Alam niya na yun na gusto mo ng ano. Di ba? Eh ano nga ba yun? Alam niyo na yun, ka-inspired. Isa sa mga talaga namang sikreto. Upang lalaki magayuma sa isa kama sapagkat ang lalaki ay talaga mga kapag ginawa mo yun sa kanya, ay hindi niya malilimutan. At baka napanapin niya pa yun sa'yo. Sapagkat hindi lahat ng babae ay gumagawa niyan sa kanya. Sapagkat yung ibang babae ay napakamahiyain. At yung iba pa nga ay napaka-conservative. At yung iba pa nga ay hindi sanay sa ganyan. Ay kung talaga namang isa ka sa mga ganon, ay mag-practice ka. Ang salitang practice ka-inspired talaga namang sinasabuhay nyo dapat upang ito ay talaga namang ka-inspired maging bahagi din nyo. Sa mga paraan upang lalaki ay talaga namang mas lalong maging maligaya sa'yo sa kama. At siya naman ay talaga namang mas lalong ganahan sa'yo sapagkat siya ay parang magagayuma sa'yo dahil ikaw ang unang humawak sa ano niya kaysa siya ang unang nangalabit sa'yo para maiba naman ka-inspired. Pangatlong sikreto mga ka-inspired kung paano magayuma lalaki sa'yo sa kama is galingan mo sa paghalik at medyo tagalan. Yan ang pangatlo ka-inspired na sikreto kung paano ang lalaki magagayuma sa'yo sa kama. Alam niyo mga ka-inspired, yung paghalik o kiss ang isang mga talaga namang paraan upang mas lalong ganahan ng isang tao sa paglabing-labing. Alam nyo, sabi nga nila, dyan daw nagsisimula yun eh. Dyan daw talaga namang starting talaga eh, yung halikan talaga. Ngayon, kung yan talaga ang simula, at dyan nagsisimula ang talaga namang init ng inyong katawan, edi mas lalong galingan mo na. Talagang mas lalong tagalan mo na. Tagalan nyo na. At sarapan nyo na. Bago magsimulang talaga mang hubarin ang kung ano mang dapat hubarin dyan bago kayo humiga o kung nakahiga na kayo bago kayo magsimula. Diba? Eh, bilang isang babae, sabi naman iba, kaya sport, nakakahiya namang humalik ng todo sa boyfriend ko, sa mister ko, sa asawa ko. Eh, nakakahiya naman, kababae kong tao, ako yung totodong halik sa kanya. Alam nyo, mga ka-inspired, pagdating sa labing-labing, wala nang pilian yan. Wala nang masyadong kaartihan yan. Nandyan na rin naman kayo, mag-asawa na rin naman kayo. Eh, kaya inspired, wag naman ganyan. Talaga namang, huwag kang puro hiya. Diba? Yung iba dyan, bagong kasal na nga, eh, nahihiya pa. Yung iba dyan, may mga edad na nga, nahihiya pa.
Itodo mo na, labas mo na yung dila mo sa loob ng bibig niya. Talaga namang ka-inspired, pasarapin mo na ang inyong halik-halikan. Upang ang isang lalaki ay talaga namang ka-inspired na magayuma sa iyo sa inyong labing-labing, sapagkat lagi niyong tatandaan na kung ano ang nangyayari sa inyo sa kama o sa inyong labing-labing at kung anong ginagawa mo sa kanya. Isa yun sa mga naaalala niya. Lalo kapag matagal kayo hindi naglabing at magkalayo kayo, isa yun sa mga naaalala niya. Ang isang lalaki napaka-imaginative. Ang isang lalaki napaka-logical. Ang isang lalaki talaga namang napaka-creative ng isip niyan. Lalo na sa mga bagay na ganyan. Talaga namang ka-inspired, kaya lagi mong gagawin ang lahat upang ang lalaki, ang mga maalala niya sa'yo ay yung mga masasarap. Sa mga pwede mong gawin, ang masarap na halik at tagalan mo upang mabaliw yung lalaki sa kama. Bago kayo magsimula, ay talaga namang ka-inspired para siyang magayuma sa'yo. Ka-inspired. Pang-apat na sikreto mga ka-inspired kung paano magayuma ang lalaki sa kama is huwag masyadong aggressive, maging feminine. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung magiging feminine ka sa inyong labing-labing ng lalaki, mas lalong gaganahan at talagang magiging maligaya siya. Sapagkat ayaw ng mga kalalakihan yung sobrang aggressive. Kababae mong tao, sobrang aggressive mo. Dapat sapat lang. At dapat maging babaeng babae kasi ibabaw ng kama sa inyong labing-labing. Sapagkat ayaw ng lalaki na sasapawan sa pagiging dominante. Dapat ang lalaki nagiging dominante pagdating sa inyong labing-labing. At ang lalaki magiging maligaya. At ikaw ay magiging napakaligaya din sapagkat gagawin niya lahat para sa iyo. Sa mga sikreto upang maging maligaya kayo. At upang ang isang lalaki magayuma sa iyo, sa inyong labing-labing ka-inspire. Dapat maging feminine ka. Relax ka lang, enjoy mo lang ang sitwasyon. Huwag ka masyadong gana, o ganing. Kasi yung iba sobrang ano rin, kababaeng tao, sobrang aggressive din eh. Kala mo talaga, matagal hindi nakatikim ng junjun eh. Kala mo talaga matagal na hindi nadiligan. Kung yun naman totoo, dapat huwag masyadong pahalata. Upang lalaki, di ma-turn off sa'yo. Nakaka-turn off din kasi kapag ang babae ay talaga napaka-aggressive sa labing-labing mo sa kama. At kung baka kung ano-ano pang isipin ng partner mo sa'yo, baka isipin niya napakahusay mo na, napaka talaga namang napakadami mo ng karanasan. Huwag kang masyadong magpahalata. Ka-inspired sa mga talaga namang sikreto kung paano ang isang lalaki maa-addict sa'yo sa kama. Para siyang magagayuma sa inyong labing-labing. Dapat ka-inspired talaga naman ay magpaka-feminine ka at pakita mo sa kanyang pagkalalaki sa kama upang sarapan niya palalo ang inyong labing-labing ka-inspired. Limang sikreto kung paano ang lalaki ka-inspire magayuma sa iyo sa kama is bumili at magsuot ng pan-sexy na pantulog, yung panluma ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga hindi nagagawa ng napakaraming babae sa mundo. Hindi kayo nagsusuot ng pan-sexy na pantulog. Oo, marami gumagawa niyan, lalo sa mga may asawa na dyan, di ba? Alam nyo, gastusan niyan. Gumagastos nga kayo sa skincare niyo eh. Gumagastos kayo sa pamporma nyo pag lumalabas kayo. Gumagastos kayo sa kung anumang bagay na wala namang kwenta. Tapos yung pantulog nyo na pan-sexy, hindi nyo mabili, hindi nyo magastusan, hindi nyo ma-order, hindi nyo maisip. Alam nyo, mga ka-inspired, napakagandang bagay niyan kapag ikaw ay talaga namang nagsusuot palagi, di ba, ng napaka-sexy pantulog.
Kapag kayo ay matutulog na ng mister mo o ng partner mo. Sapagkat sa mga sikreto upang siya ay parang magagayuma sa'yo. Ang lalaki talaga man laging gaganahan sa'yo. Napakalambing, napaka-romantic sa'yo. Kung gusto mo maging maligaya, dapat maramdaman mo yon. At bago maramdaman yon, dapat mag-effort ka sa sarili mo. Sa isa mga sikretong pwede mong gawin, bumili at magsuot ka ng pang-sexing pantulog ka-inspire. Ang sikreto, mga inspired, kung paano magayuma ng lalaki sa kama is dapat marunong kang kumain ng ano niya. Yung pang ano ka-inspired. Ka-inspired, ano yung kakainin? Eh, alam nyo na yun, ka-inspired, kung anong kakainin. Diba? Dapat marunong ka sa ganyan. Ang problema sa ibang babae, hindi alam, hindi marunong o hindi nakasanayan. Yan ang problema. Alam nyo, mga inspired, real talking ko kayo ah. Sa pinakagusto ng mga lalaki, yung ganyan. Yung kinakain yung ano nila. Eh, kaya nga yung iba, real talk lang din, naghahanap ng iba. Yung ibang gagawa sa kanila ng ganyan. Alam ko mali. Mali, pero hindi mo hawak o kontrolado lagi ang utak at puso ng lalaki. Diba? At huwag nyo namang ilalahat. Ang problema sa ibang babae, porque ginawa sa inyo ng isa, gine-general nyo na, pang buong mundo na, pang buong kalawakan na. Hindi mo lahat ng lalaki ganun. Pero karamihan ng lalaki gusto na talaga namang nilolipop yung junjun nila. Eh, sabi ng ibang babae, kayo inspired, kadiri. Nakakadiri. Tsaka di, parang nakakasuka. Kailangan ba yun? Alam nyo, mga inspired, dapat matutong makisama. Alam nyo, may mga bagay tayong ayaw na gawin sa mundong ito, sa buhay na ito, na kailangan mong gawin upang talaga namang ka-inspired maging maganda ang resulta. At alam nyo, mga inspired, base na rin sa tagamang pag-aaral, kung tatanungin nyo yung mga magkakarelasyon dyan, sa mga dahilan kung bakit hindi sila pinagpapalit o di sila naghihiwalay o di sila natutukso sa iba, dahil ginagawa nila o ginagampanan nila yung tungkulin nila o responsibilidad nila sa partner nila, lalo sa labing-labing o sa kama. Kaya huwag masyadong maarte, huwag masyadong conservative, lalo na kapag kayo na lang sa dilim, lalo na kapag mag-asawa na rin naman kayo, matagal na kayo, diba? Huwag ka nang masyadong magpakipot masyado, huwag ka nang masyadong talaga namang ka-inspired. Akala mo napaka-inosente mo. Dapat matuto ka, dapat mag-practice ka, dapat sanayin mo, dapat maging malawak ka, maging open-minded ka upang ang boyfriend o mister mo, ang asawa mo, ay maging maligaya sa'yo. At di ka niya ipagpalit sa iba. Hindi niya hanapin sa iba ang kaligayahan. Hindi niya hanapin sa iba ang hindi mo kayang gawin sa kanya. Hindi niya hanapin sa iba yung mga bagay na hinahanap-hanap niya sana sa'yo, na sana ikaw ang gumagawa sa kanya, na sana sa'yo niya nararanasan. Kaya inspired, talaga naman kung paanong gusto mong gawin sa'yo yan, gawin sa'yo to. Dapat kay inspired, matuto kayong magsamahan, mag-usap. Gawin mo rin sa kanya yung mga bagay na gusto niya. Sa isa mga sikreto upang maging maligaya kayo. Magkasundo, di maghanap ng iba. Malayo sa tukso, talaga namang magayuma sa isa't isa. Sa kama sa inyong labing-labing. At ang lalaking mahal mo, talaga namang ka-inspired, mas lalo kang mamahalin. Ka-inspired.
Inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Kung kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo po subscribe sa baba at click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, search nyo lang po sa Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!